Ah.
Masarap pa nga mag-vlog-vlog.
Kita mo nga si Kwan, si B-Max, saka si Burloloy.
Ah.
Hmm.
Yaman na ngayon, puta.
Yaman na, mga ito.
Ka-sports car pa.
Kalalaki palang kinita ng mga vlogger na yan.
Oo ah.
May kita pala ng milyon sa buwan.
Milyon. Sige, pinipin lang pare.
Sa buwan lang, si Kamangyan. Kita pala ni Kamangyan sa buwan. four million, ganun.
Four million.
five million. Magkano tapos yung ginawa niya pang pinakita niya puto niya noon. Lalo pang dumami yung views niya doon. Yung para, kung alam niyo yung, yung naliligo ba siya noon?
Ah.
Pero parang sinadya niya, you know?
Hmm.
Para dumami yung views niya. Ang ganda ni Kamangyan, di naman pala sexy kapag ito na to.
Katawan.
Bilbilang. Parang may anak.
Ah.
Parang nasi anak na rin ito ng katawan. Yung puto niya nakaganon lang, oh, nakapagko. Tapos bulbul ni manipis na makapal na rin, makapal na rin. Niyak-yak pa yun. Pero parang sinadya niya yun.
Ah.
Para dumami yung views niya. Kung pwede gano'n mo, kalimutan mo na kung ba't ang gagawin mo na yun.
Nakikita mo si Juan. Sila.
Naka-video pa na raw siya, naliligo siya. Ano kaya yun? Pero sikat naman siya talaga. Malakas palang kumita, tapos isang buwan, four million, five million.
Napapakita ko.
Sa Tintin. Dahil sa Tintin Brothers.
Ah, para sila sa sulog.
Tsaka si Kwan, si Lorde, malakas kumita. Ang gagaling ng mga bablog ka ako ito.
Ay, ayun eh, puta.
Sasakal ko na lang.
Angas naman pala.
Maraming followers, pag gano'n.
Murahin.
Tang na mo eh. <laughs> Dali lang mag-vlog. Hindi ka upog-upog.
Nag-vlog ka, tita?
Ah, oo.
Ah, uh, ito, ito, kaya kain to. Yun. Diba?
Kakainin mo ah, para maniniwala.
O si Boy Tapang, sumikat man din, kakakain, pati tae, kinain. Ang ng Boy Tapang. Ito yung udi, ginawang spaghetti sa, ha? Tapos yung spaghetti, kinain sa C R. Pati hindi na ng sikmura ng tao na yun. Yumaman naman. Nagpuputok pa niya pa si Chair White.
Pero, tanggal attention niya yun.
Kay Papa.
Paano ginawa yung saranggola yung kan? Pera. Doon nagalit sa kanya. Sipin mong ginawa yung saranggola yung pera.
Nagagawa.
Kung mapera ka na ginawa mo ng saranggola.
Hindi naman din sumasahod din.
Hindi na. Si Cherry White naman, lalakero. Ito naman.
Hmm.
Tama.
Papatayin kita.
<laughs> Papatayin ka pala eh.
Video, video.
Patayin ka pala eh.
Um, um, kang muna. Bago ako. Yung hukay ko siya sa libingan niya. Um, angas.
Naguting! Gulo-gulo mo eh.
Tayo kabit, ka, kabit-kabit ko kaganina yan.
Ah.
Eh, ba't mo sinira ay?
Pakala mo gagawin nga.
Hindi naman na ano yun eh.
Gagawin nga eh.
Sayang mo na. Akin na lang garad dyan. May gagawin ako dyan eh. Ah, mga kalodi ah. <laughs>
Huwag ka magulo dyan! Ano mo tong... Wala to? Sasapukin na kita eh.
May ginawa na ako. Ah, magbibideo-video.
Pili mo na yung mga damit. Hindi pa nga tuyo.
Geng-geng style. Ba't talaga yung ano?
Gulo!
Trey, kargahan mo itong mga timba rito. Oh.
Oh, oh, dyan.
Kargahan mo yung mga timba rito at buhay na yung gripo doon.
Oo!
Mahirap na kausap.
Hmm.
Oo, oh, nahulog na! Ala dyan, hindi ako kasalanan mo.
Tignan mo ah, kung tuyo na. Ay, ligpit mo na. Ah, ito pa, kunin mo to. Sabay! Ka. Ay, isang hanger dyan, Jebe! Tignan mo yung mga nililigpit mo kung tuyo na lahat. Doon sa may kilikili.
Laglag.
Ah, mga kalods, gumagawa ng heater. <laughs> Naka-video pa eh. <laughs> Ang lakas.
Ate!
Kaya lang mga kalods, di natin alam kung gagana. <laughs> Pero tetestingin natin kung gagana. Pagka gumana mga kalods, natsambahan mga lods. <laughs>
Pa! Buhatin mo nga! Buhatin mo nga dyan. Ang piti.
Biba ka siya pag napagana mo yan. Ito. Kikita ka na ng malaki-laki. <coughs> Ganyan lang naman mag-vlog eh. Saka mo yung ano. Popos. Ha, to. Saka may popos, pos. Ano na? Kailan ba nga talaga? Wala na bang halaga ang pag-ibig mo sa akin? Kailan ba kita di nagkita? Hmm? Tigado.
Yeme!
Kunin mo, kunin mo, pulutin mo, kunin mo.
Yung.
Kumuha ka ng saluyot doon, sasat ko isda. Kumuha ka saluyot doon, bibili ako isda. Sige na. Kuha ni Andre. Kumuha ka na muna at bibili ako isda.
Alang gasolina yan. Magok pa ganina.
Walang bisikleta to.
Ito mama.
Kumuha ka ng kandan, saluyot natin oh. Sige na, tapos yun.
Mama! Tanungin mo nga si Mama kung nasan yung pitaka!
Bakit ba? Ano yung pitaka?
Saan mo nakukuha akong pera?
Kumuha kayo sa saluyot ka ako doon at bibili ako ng isda.
May ginagawa pa nga ako. Nagliligpit ako ng damit!
Wait, pwede mong balikan yun ah!
Dala na lang natin.
Dalawa kayo, Jelly.
Kung
Ni Kuya mo.
ano tayong ray? Tara. Ay, kung nagagana na, oo, oo.
Tigilan mo nga, Bobby, yan.
Kumuha ka na.
Eh!
Lagyan ng tubig.
Kuha pa ka.
Oh, ayos. Ako mo yung extension. Testing natin. Oh.
Saan ako kukuha ng extension?
Yung ginagamit nating extension mo ay.
Ay!
Na.
Gagamit eh.
Saan?
Doon.
Ayan po mga kalods.
Ginakunin mo natin, testingin natin.
Ginagawa po natin itong heater. Tignan po natin kung gagana mga kalods.
Kumana, tita?
Gagana yan. Bibigay ko nga kay Andre yan pag gumana yan eh.
Oo, oh, bigay natin. Hiram lang extension, tita.
Alam mo,
Tita, ah? Mayroon na akong extension. Tita?
napulot ko lang to eh. Napulot ko lang to sa daan.
Ah. Napulot!
Ay ka mo dyan.
Ah.
Oh. Testing natin mga kaibigan. Mga kaibigan, testing natin kung puputok.
Yun lang.
Bakit?
Ay.
Diba?
Ano ba ito?
Na.
Eh, sira. Tang.
Sana.
Ano ba?
Oh, video mo, video mo.
Ah, video. Maluwag eh. Ah, mga kalade.
Mga kalode.
<laughs> Ah.
Oh, mga kalods, meron pong gumagawa ng heater. Tignan po natin kung gagana.
Mga kalods, tingnan natin kung ilaw.
Rekta na ba yan?
Mga kalods, ito yung button. Tingnan natin kung ilaw. Uy! Gumana! Ah, tingnan natin kumula. Tingnan natin kumula. Umilaw na siya mga kalods. Oh.
Ah, umilaw na mga kalods.
Ah, umilaw na oh.
Ah, tatakpan ka. Ah, okay.
Tingnan natin kung kukulo.
Ah, papakita mo.
Kung magmamatik din siya. Maris kaya, huwag mong kunin. Yan na, mga kalods. Gumana na mga kalods. Oh. Oh, di ba? Ganyan lang ang solusyon niya mga kalods.
Yan, tumutunog na siya.
Puta ka na, didilaan pa. Gusto mo patayin kita? Ha? Patayin kita eh. Taba-taba mo na, ayop ka. Saan saan ka pupunta?
Tignan natin kung mag-automatic siya mga kalods.
Ah, mga kalods, yung matik niya, mga kalods.
Oh.
Ayan, mga kalods, sumuusok-usok na. Andon! Ha? Andon.
Ayos!
Sayang.
Kung magmamatic. Kung mag-automatic pa siya.
Hindi amoy niyo.
Oy, nagmatic pa mga kalods.
Ayun, mga kalods. Oh, ayun, nagmatik.
Okay mga kalods.
Okay.
Okay, kumulo na mga kalods. Ah, bibigay ko na to sa pamangkin ko mga kalods para meron silang initan mga kalods.
O, akin na to ah.
Ah. Bye-bye mga kalods.
Ayan. Bye-bye.